Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Maraming tao ang takot mamatay dahil sa iba't ibang emosyon, paniniwala at likas na instinct ng tao. Ang kamatayan ay isang misteryo. Walang siguradong nakakaalam kung ano ang nangyayari pagkatapos nito dahil likas sa tao ang matakot sa mga bagay na hindi tiyak. Kung kaya't nagiging sanhi ito ng pangamba, marami ang natatakot mawala ng mga mahal sa buhay, mga layunin o pangarap, mga material na bagay o koneksyon sa mundo. Ang ideya na mawawala ang lahat ng kilala mo ay nakaka-trigger ng matinding takot. Biolohikal na nakaprogram ang tao na umiwas sa panganib. Survival instinct ito. Likas na paglaban sa anumang banta, kasama na ang kamatayan. Lumaki ang iba na may kwento ng impyerno, parusa o masakit na paraan ng pagkamatay. Ang mga kultura at relihiyosong interpretasyon ay nakakaapekto sa pananaw ng tao. Marami ang nag-alala na hindi na nila mapapalaki ang kanilang mga anak. Hindi nila matatapos ang pangarap at iiwan nila ang mga taong umaasa sa kanila. Nagbibigay ito ng bigat at takot tungkol sa pagtatapos ng buhay. Lahat tayong nabubuhay dito sa mundong ibabaw ay paniguradong mamamatay. Hindi nga lang natin alam kung kailan at kung paano. Pero dapat nga ba katakutan kapag dumating na ang araw na ito? Iba-iba ang sinasabi ng relihiyon, siyensya at maging ng ibang tao na naka-eksperyensya ng tinatawag nating near-death experience. Ito ang ilan sa mga paniniwala na kahit kailan ay hindi pa nagkaroon ng ebidensya para masabing ito nga talaga ang mangyayari matapos mamatay ang isang tao. Near-death experience. Ito ang resulta ng mga tao at one point ay diniklarang clinically dead ng mga doktor pero himala pa silang nabuhay. Ayon sa ilan sa kanila, para bang lumulutang sila at nakikita ang sariling katawan. Naririnig ang mga nangyayari kahit na walang malay. Isang mahabang lagusan o tunnel na may malakas na liwanag sa dulo ang kanilang nadadaanan. Madalas may larawan ng liwanag na ito bilang mapayapa o nakakaaliw. Wala raw silang kung anumang sakit na nararamdaman at para bang napakagaan at napakamalaya ng kanilang pakiramdam. Ilan ay nag-uulat na may nag-aanyaya o gumagabay sa kanila na miyembro ng pamilya. Nagkakaroon rin sila ng parang mabilis na pagbalik tanaw sa buong buhay ng mga ginawa nila noon. Masaya man o masakit na alaala, hindi pareho ang karanasan ng lahat at hindi ito itinuturing na direktang patunay ng buhay matapos ang kamatayan. Ngunit nagbibigay ito ng pananaw sa karaniwang nararamdaman ng tao tuwing sila'y nasa bingit ng kamatayan. Sa pananaw ng modernong siyensya, ang kamatayan ay isang pisikal na proseso kung saan humihinto ang pag-andar ng katawan at utak.
Kapag tumigil ang puso, humihinto rin ang pagdaloy ng dugo sa utak. Sa loob ng sampu hanggang dalawampung segundo ay nawawala na ang malay ng tao. Kapag wala ng oxygen, unti-unting namamatay ang brain cells. Pero may ilang minuto kung saan may natitirang electrical activity. Dito raw lumilitaw ang kakaibang sensasyon. Halimbawa, kagaya ng mga sinasabi nilang liwanag sa tunnel. Ayon sa ilang pag-aaral, ang utak ay maaaring maglabas ng endorphins. Ito ang nagbibigay ng pakiramdam ng kapayapaan. Kapag nasira na ang brainstem at hindi na maaaring maibalik pa ang function ng utak, ito ay itinuturing na tunay na nakamatayan. Naranasan mo na bang kamuntikan ka ng matodas? Anong pakiramdam kapag ika'y nasa bingit na ng kamatayan? Mula sa channel na Historiador Filipino, aming inihahandog sa inyo ang segment na ito, Eksperyensya. Mga istorya ng iba't ibang kamalasang pangyayari sa buhay ng mga taong himalang nakaligtas at nagawang ikwento ang kanilang nakakapanindig balahibo at nakakatakot na naging karanasan. Direkta, direkta mula mismo sa kanila na nakaranas nito ang kwentong ating ilalahad sa inyo.
Ako nga pala si Ivan, biktima ng pananaksak ng aking kaibigan.
May kutsilyo pala siya, may panaksak, sinaksak niya ako sa dibdib.
Kaya tutok lang dito sa Historiador Filipino. At kung gusto mong magbahagi ng iyong hindi malilimutan at nakakatakot na eksperyensya, ay isend lamang ang iyong kwento sa ating messenger na nakapin sa ibaba ng ating video. Eksperyensya! Malapit na! Abangan! Sa madaling sabi ng siyensya, pagkatapos mamatay ang utak ay wala ng kamalayan o personal na karanasan. Ngunit hindi nito sinasagot kung may buhay pa lampas sa pisikal. Sa pananampalatayang Kristiyano, ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Ito ay paglipat sa espiritual na buhay. Ayon sa Biblia, may buhay sa kabila o tinatawag nating afterlife. May langit para sa mga tumatanggap sa Diyos. Ang langit ay inilalarawan bilang lugar ng walang hanggang kapayapaan, pagkakasama sa Diyos. Wala ng sakit o dalamhati. Ang katawan lang ang namamatay, pero ang kaluluwa ay patuloy na nabubuhay. Takot ang tao sa kamatayan dahil sa kawalan ng kasiguraduhan, likas na instinct na mabuhay at emosyonal na koneksyon sa mundo. Tungkol naman sa buhay pagkatapos ng kamatayan, ito ay nananatiling isang tanong na nakadepende sa pananampalataya, personal na karanasan at paniniwala. Walang tiyak na sagot dahil wala pa namang may nakakapagpatunay na siya o sila ay namatay na at bumalik sa mundo para ipaalam kung ano ang totoong mangyayari matapos mamatay ang isang tao. Kaya ito ay patuloy na misteryo para sa sangkatauhan. Ikaw, ano sa tingin mo ang mangyayari matapos kang mamatay dito sa mundong ibabaw?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.